Hello, hello, hello! Good morning mga kabebang ko! Ipapakita ko sa inyo kung paano ko gumawa. Pabarang-barang nagawa. <laughs> Pabarang-barang nagawa. Okay, magtitiklop tayo ng mga damit na nilabhan ko kahapon. Damit ng aking pasyente. Diyos ko po! Hello! O, di ba nag-iisip muna tayo kung paano tupiin. O, pabarang-barang ang gawa ko. Sige, tiklop ng maayos. Kabebang ha, tiklopin mo ng maayos yan. <laughs> O, di ba kayo nagtataka? O, bakit ang puro puti ang inaano ko? Ang ginagawa ko, puro puti siya. Kasi paborito niyang kulay ay kulay puti. Mapatawel, mapa-short, mapasando, mapa-long sleeve, lahat puro puti. O, di ba? Seryoso si si Kabebang. Dapat dapat ganyan, Kabebang, lagi kang magseryoso. <laughs> Charot! O, di ba? Naloka na si Kabebang. O, seryoso ka dyan. O, huwag kang magseryoso dyan. Sige. O, the second. O, sige pa. Mm, tupi ka pa ng towel. Huwag mo seryosohin ang pagtutupi ng towel. Habang natutulog ang ating pasyente, kailangan magtupi para isalansan natin ng maayos. O, tingnan mo ang ginagawa mo, Kabebang. Huwag ka magseryoso dyan. <laughs> Napakaseryoso mo naman pati medyas. Pinagsiseryosohan mo kung paano magtupi. Bakit ka ganyan, Kabebang? O, umayos ka. Ayusin mo ang pagtutupi ng mga damit. O, tingnan mo ginagawa mo sa medyas. O, o, uulitin mo pa paano gawang ginagawa mo. Aayusin mo dapat ang pagkagawa mo para naman matuwa sa'yo ang pasyente mo habang natutulog. O, te, patingin-tingin ka muna dyan. O, anong ginagawa mo, Kabebang? Ayusin mo, Kabebang. Huwag kang magseryoso. Napakaseryoso mo naman eh. <laughs> Tingnan mo. <laughs> Yan. O, o, anong ginagawa mo? O, sige. O, dapat ang gagawin mo, Kabebang. O, medyas ulit. Anong gagawin mo sa medyas? Itutupi. Ayusin mo. Yan! Natupi na ni Kabebang. Natapos na ang pagkatupi niya. O, isalansa mo yun, Bebang ha, sa isang maliit ha. O, nag nagkasya yan. Thank